Kinagat ang tenga ni Venus ni Alexa. <laughs> Kala mo'y true. Ano, one eye. Si one eye. Diyan na kayo kumain. Hmm? Ano, Venus. Hmm. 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 Nakakapanggigil ka. Up. Dali, up. Venus. Dali. Up, up. Up. Venus, up. Dito. Ah. Dito.
Kumpay daw yung apo niya, hindi niya rin maabunuhan.
Sino?
This video. Kasi sabi sa kanya, kung pwede, abunuhan niya muna yung
Golden. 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 Ikaw. Venus! Venus! Gustong gusto talaga nila dito, oh. Nung sa ilalim. Venus! Ah, nakarinig si Venus ng ano ng
Pagkain. Ako natakaw eh.
Ayun mo, oh. Kanuhan. Ano?
Nabitin pa yata.
Konti lang kasi, di naman yung madami. Good for ano lang yun, two person. Narinig niya, oh, nagkakaskas doon ng ano. Alexang. Alexa. Alexa. Gutom ka pa nga kasi pati dahon, nginangata mo. Dito.
Yung nilipatan ni Michael, kabatch din natin yon. Yung tinirhan niya ngayon.
Siguro, oo. Ba't wala na siya kay ano?
Ewan. Si Grace lang din nagsabi sa akin. Nag-message ko sa kanya.
Na ano ko ngayon sa ano, sa GC. Nabasa ko na doon na daw siya.
Kaya kahit paano may mga kabatch tayo doon sa Cebu na nag-a-adapt din sa kanya.
Ay, itsura niya, oh. Ah. Huwag lang niyang anuhin.
Huwag niya lang abusuhin.
Ano yan, Venus? Nakarinig ka lang eh, no? Kanuhan mo.
Nakita yung nagkagasgas ng ano, ng plato. Ang lolo niya, ang Tatay Diego. Ano kaya kinakain noon, oh? May golden.
Alin?
May ginangata.
Tsinelas. Ah, yung sapatos.
Hindi, bukod sa ano, nakagayon talaga siya, oh. Kano may kinakain.
Sa ilalim nga, ginaganon niya yung sapatos.
Di wala siya sapatos ka na nakaangat siya eh. Kala mo may ginangata eh.
Wala, ang sapatos. Ano?
Kala mo lagi siyang may makeup, no?
Oo nga eh, naka-eyeliner.
<laughs> Kaya sabi ni Angel, naka-makeup daw.
Golden! Golden, dali! Golden! Golden!
Mm.
Halika dito, dito. Golden!
Saka siya yung iba ang noo.
Mm nga eh.
Kung sa noo, lapad ng noo ko sa <clears throat> kung naging tao ko yan, lapad ng noo nito.
O bakit? Ikaw ba si Golden? Ikaw ba si Golden? Hmm? Ikaw ba si Golden? Hindi ka si Golden eh. Kaya Alexa ikaw eh. Huy, hindi yan kinakain. Lahat na. Patay ka kay papa mo.
Putek, pang welding ano pa yan, malalason ka niyan.
Halika dito, dito. Halika, halika dito. Ayan. Yan ang itsura niya, no? Oo. Hmm, hmm, hmm. Ano?
Akala mo hamster na hindi maintindihan eh.
Na?
Na rabbit.
Ano? Ano ka? Aso?
Ay, hindi po, rabbit po ako.
Aso ikaw?
Bigyan mo ko kangkong tsaka karot.
Hmm. Hmm. Hmm.
Yung sa Alexa, kawag-kawag.
Sisig siya yung ulam.
Kawag-kawag lang doon sa pagkahib, oh.
Ikaw, ano? Ha? Ikaw? Ito, pinaliguan ko. Umiyak.
Nanibago na.
Pero ito, ang galing oh.
Kasi tagal mo rin hindi napaliguan mga yan eh.
Ayaw. Hindi umiyak. Kaya nga eh.
Nanibago sila.
Ito si One Eye. One Eye. Alexa. Venus Ra.
Mm-hmm.
<laughs> Nagko-crawling.
Mm-hmm.
Ang ganda ni Unlock to. Malaki siyang pinakamalaki.
Ay, pinakaano yung balbon niya.
Ito yata panganay eh.
<laughs> Siguro.
Panganay, sumunod si Avatar, sumunod si Venus, tapos si ano na, si Golden.
Si Avatar ang panganay.
Ha?
Ha?
Si Avatar.
Sa Avatar?
Oo, yun ang pinakamalaki.
Itong pinakamalaki?
Yeah.
Si Alexa ang pinakamalaki.
Kaya nga ayoko sana ipaano yun.
Pati di mo, inano.
Hindi nga kasi nagsabi.
Sinabi, inano niya na sa kanina eh.
Hindi ko sinabi mo eh, pwede naman palitan eh.
<laughs>
Di si Venus na nang naibigay.
Ay, desisyon mo kasi yun eh. Hindi mo ako kinukutusan.
Pinabayaan.
Ah, ganda-ganda ng mukha, oh.
Nangihingi pa nga ng mga katrabaho niya. Si Cola na lahat na may may-ari.
Alexa? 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 Ah, may pusa pala dun sa loob.
Yung maliit. Naka, sabi niya, nanay lang ako pakainin.
<laughs> Ito rin, marunong na rin. Pag mag-isa lang siya at saka to.
Kaskas na.
Kakaskas na rin, nag-iyak-iyakan. Tingnan mo,
Ay, Joy, Joy, meme.
Tingnan mo, nagko-crawling, oh.
Hindi na ito makakilala sa iyo, Joy, eh.
Wala siya.
Sabi niya, kung lumaki na, mahirapan na siyang i-travel.
Golden! Tago muna daw siya, magtatago. Alexa! Alexa? Alexa! Wala akong pakialam sa'yo, sabi niya. Si Venus. Alexa! Alexa! Uy, halika dito! Pag ika'y nilanggam dyan, ewan ko sa'yo. Alexa!
Anak ng pagkain. Ay, ma, tatay ka o ewan, ano.
Alexang! Ano, ano, oy? Ano?
Kanya-kanyang pwesto sila. Kulang na lang ng isa, lalarga na electric fan.
Kaya,
<laughs> Isang butas na lang. <laughs>